Hello po, nandito na po kami ngayon sa San Joaquin Station. Dito pa rin po sa Ilog Pasig. Siyempre, ayun nga po. Nandito pa rin tayo sa Ilog Pasig. Oh, tingnan niyo po. Oh. Kanina po ang init-init ang araw. Ngayon mukha na naman pong uulan kasi makulimlim po ang ulap. Napansin niyo po yan, yung mga sementong yan. O, di ba po? Sa tingin ko, isa po yan sa mga programa para sa Ilog Pasig. Kasi nga po, syempre, imbis na paalisin na lamang sila sapagkat sila ay nasa tabi ng Ilog Pasig. Ang ginawa na lang po ay hinarangan na lang po ng semento. Para, syempre, kung magkakalat man sila, hindi na maaaring kumalat pa sa buong Ilog Pasig. O, di ba? Napansin niyo po yun, o, di ba? So, hindi na natin kailangan pang paalisin ng mga tao sa tabi ng Ilog Pasig sapagkat hinarangan na po natin siya. So, yan. So, kung saan yung mga magtatapon sila ng basura, so sa kanila lang po maiipon kasi nga, ayan o, di ba? Hinarangan na nga po. Di ba? Talagang para talaga sa Ilog Pasig, eh, talagang kailangan talagang matulungan natin ng Ilog Pasig na bumalik ang dating ganda nito. Hindi man yung dating kulay, pero syempre, yung mga kalat na nag sumisira sa Ilog Pasig, eh talaga namang mawawala. Ayun nga po, nandito pa rin po ako, pauwi na po ako. At sa tingin ko, bababa na lang po ako sa, saan ba? Siguro sa ano na lang, Quezon City Grotto, hindi po ako bababa. At yun nga po, medyo nahihilo-hilo na po ako kasi kanina pa po ako bumabiyahe. Pero yun nga po, sa lahat ng mga susubok na sumakay dito, dapat uminom kayo ng Bonamine para hindi kayo mahilo kasi talagang mahilo, lalo na pag di ka sanay. Kaya ako nga, sanay na ako pero medyo nahihilo-hilo po ako kasi kanina pa nga po ako, di ba? Pero yun nga po, ang saya-saya pa rin. Sobrang enjoy pa rin po sumakay dito sa Pasig River Ferry. Ayan nga po.